Hi guys! Ayan, magluluto ako guys ng sweet and sour na daing na tilapia. So, ayan na yung mantika ko. Tapos na ako magprito guys to. Natusta ko na to guys. So, ayan, ang daing natin na tilapia na gawa ko din. Gawa ko din siya guys. So, kakain tayo ngayon ng sweet and sour na tilapia. Ayan, so mainit na yung ating kawali. Gigisahin na natin ang ating mga lamas. Lamas kasi yan guys sa Bisaya. So, unahin natin ang ating, ayan guys, kamatis. Ayan. Sibuyas. Sabay na natin lahat. At ating bawang. Mabilis lang talaga guys pag dito sa kahoy. Kaya gusto ko dito sa kahoy magluluto kasi mabilis lang at masarap siya, mabango. Ayan siya. Yan na siya guys. So, okay na siya. Lalagay ko na ang ketchup. Yan. Ito yung ketchup. Oh. Lagyan ko to guys ng konting tubig yung kanyang ano. Konting-konti lang. <clears throat> Ito oh. Yan, lagyan ko siya ng konting water. Lagyan natin dito. Lagyan natin siya guys ng sweet chili sauce. Ang kalahati nito ilagay ko. Kalahati. Ayan, kalahati na. Bawasan ko yung aking apoy. Ayan. So, dito ko na ilagay sa gilid. Kaya pwede siya mamaya. So, ayan siya guys.
Masarap to guys. Hindi na ako maglalagay ng ano dito. Asin. Tapos lalagay ko yung ito guys, lalagay ko yung asukal na 2 kutsara. Yan. Perfect na yung lasa niya guys. Wala ka nang idadagdag dyan na kung ano man. Di ba? Sarap. Lalagyan ko pala siya guys, paminta. Paminta. Yes, paminta na. Yan, durog. Powder. Yun. Para may ano siya. May anghang din yan mamaya kay may sili yan. May ilalagay akong gulay dito guys para may gulay siya. So ilalagay ko to guys, repolyo. Para may gulay siya, masarap siya guys. Yan. Yan natin ang repolyo. Yan. Oh, sarap nito. Yan. Sarap siya may gulay guys. Lalagyan ko siya ng sili guys ha. Lagyan ko kalahati. Oh. Kalahating pula. Kalahating green. So ayan na siya. At ngayon, lalagay na natin ang ating daing. Ilulublob na natin dito. Ito guys. Lalagay natin dyan. Ay, gumagalaw yung aking camera. Ayan guys, ilagay na natin dyan. So, di ba guys, kakaibang ano, kakaibang sweet and sour. Kasi naglalagay ako ng gulay. Sweet and sour naman talaga, nilalagyan naman talaga ng carrots. Eh, wala akong carrots, kaya ito na lang. Ito yung available ko. Naku, ang crispy niya guys. Sobrang crispy. So, ayan siya guys.
Iaano natin yung nasa ilalim. Yan. O, di ba? Sarap niya guys, oh. Ilang beses ko na itong ginawa guys. Yan. Sarap na ito. Gusto ko dito may gulay eh. Yan.